Yang anong wala man ka nagpa-doktor, nagpa-check up?
Grabe singuta eh.
Na, natigil po ang trabaho ni Papa.
Hmm, ang trabaho.
So walang walang pira pang pa-check up.
Year college.
First year college, anong course mo?
Um, education po.
Ilang ilang weeks na yung lagnat ninyo?
Three weeks.
Three weeks? Sa panahon ngayon, kapag magkasakit tayo, napakahirap talaga kapag walang pira. Para pa-check up, ate.
Oh, sige, salamat ha.
Oo. Dagdagan ng one thousand, no? Para five thousand lahat. Mm. Ora mismo, dinala agad sa ospital si Marby upang mapasuri. Diyan lang kayo, may update na tayo.
May na atong pabuton.
Itanom na tay.
Hmm.
Kasi pangalan mo tay?
Bonifacio.
Bonifacio.
Bonifacio Montibon.
Ano ni tayo, tanom?
Hmm.
Kamuting kahoy.
Ato ni tanong ba? Ano sunog gutom ba nga nay mapabon to ba?
Yan po guys, uh, ngayon po ay bumalik kami dito sa bahay ni Marby. So nandito po yung tatay niya at saka yung nanay niya at mga kapatid. So kausapin natin mamaya. Nakarang araw po sa, sa pagpa-check up po kay Marby, nakauwi sila agad. Po yung tatay niya ngayon, naabutan namin nag, ano, nagputol ng kamuting kahoy para itanim. So Marby, kumusta?
Tubod. Tubod-tubod taon ay.
Ha? So dito tayo.
Sigla na, sigla na.
Hmm.
Marby.
Oo.
Kangiti na.
<laughs> So medyo okay na. Dili na kayo sakit ang imuhang kilid.
Oh.
Hmm. So pwede ka na mo. Siguro dito tayo sa labas magstorya, okay ra? Makalakaw ra ka? Oo, sige.
Oo, okay na siya.
Yan. So yan po ah.
Nanguspi sa sir ay.
Yan po, ah, kausapin natin si Marby. So medyo ano na, hayag-hayag nagnaong. At saka yung nanay, no. So ito po, dito tayo ha. Hmm. Saan ba pwede? Dito tayo.
Trapuhan, trapuhan ta.
Dito tayo guys kasi ang sobrang madilim sa loob. So ito po yung mga kapatid ni Marby.
Hmm.
Si ikaw ang pangalawa.
Mm.
Uh, pangalan ni mo?
Marvin.
Marvin, kaila ka?
Mm.
Unsa ka nga grade?
Nine.
Grade nine. Ikaw?
One. Grade four.
Grade four kasi ito pangalan ni mo?
Melvin.
Melvin, grade four. Katong usa?
Grade seven.
Hmm. Grade seven kasi pangalan ni mo?
Martin.
Martin. Yung Coco Martin. Si tatay, nandito yung tatay nila si Tatay Bonifacio. At saka si Nanay
Marilyn.
Marilyn Montibon.
Marilyn Montibon. Kompleto sila ngayon. Sa nakaraan po eh nakapokus tayo kay ano po, kay Marby.
So, yan po ay sa nakarang araw, napuntahan namin sila dito. Napun- pinuntahan talaga namin si ano dito si Marby dahil po sa kanyang karamdaman, no? Grabe, sa nakaraang araw, naghigda ra jud ka ato. Wa jud
Hmm, wala ko suwa jud ko sa nang susuri diri sa tugkaran nara sa sud sa balay.
yung pagpa-check up sa yung sa nakaraang araw, nakauwi kayo agad.
Opo.
Kinagabihan na,
Oh, mga alas otso ng gabi.
alas otso ng gabi. Na mga laboratory test.
U T I daw tapos
Pong advice sa doktor.
sige daw og kaon, inom tubig.
Inom.
Uh, uh, laging
Ana na. Oh, dadi daw sige kuan inom na soft drinks o kaon na ng junk foods.
bawal ang soft drinks, bawal ang mga junk, junk food. Yan po, ah, buti na lang napa-check up kayo agad, no? Delikado yan kasi sabi mo, tatlong linggo na ang lagnat ninyo, pabalik-balik.
Mm.
So, yung unang hinala namin baka nagkadinggi at saka namin U T I. Kasi yan, yan ang kadalasan ang sintomas kapag mayroong U T I. So, tama talaga tayo, U T I. So, uh, pasalamat tayo sa Diyos na U T I lang.
Oh.
May mga resita na gamot.
Oh.
Ya, binili ninyo.
One tablet, one day.
Oo.
Tapos seven days lang inumin.
Yung mga advice sa doktor, sundin mo lang. Oo. So, pasalamat tayo sa Ginoo. Matanong, uh, Marby, paano kung hindi kami pumunta dito?
Ewan ko.
Uh?
Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Baka ano lang mangyari sa akin.
Sabi mo, nahinto sa trabaho si Tatay Bonifacio.
Oh.
Tay, kanang bakit po kayo nahinto sa trabaho? Wala na kayong trabaho?
Wala na. Dito ko sa dagat mukot ko kay wa, wa mo kay lingaw. Ah, diar diar ko sa dapil kuan ba
Oh, nam, ah, nang nang lang lang nang lambat po kayo.
buno, mm, buno ba.
Oh, ang trabaho mo noon ay construction, construction worker.
Hmm.
Nya nahunong.
Wow, uno kay kuan man.
Oh.
Um, basta kompanya bitaw.
Oo.
Labor man ko.
Ah, helper, oh.
Nya nahunong ko atong Oktubre otso aw Nobyembre otso.
Oo. Oo. Nya si nanay, isdog-isdog ka rin, nay.
Oh.
Kanang imuha unsa man na imuhang mga gikalingawan po dinhi sa balay.
Ah, obra-obra ra ginagmay.
Kanang
Nanggaan ra ko kanang silig-silig pangahoy laba, lungag.
suhulan ka.
Wa mikay sa pamilya ra nako.
Dinhira.
Oh.
Hmm, dire.
Oh. Apat yung anak ninyo. Nag-aaral din. Sila lahat. Nag-eskwela.
Mm.
Nya ikaw, Marby, first year college. So buti na lang yung uh, school free free tuition ba yon?
Oh.
Walang walang bayad sa tuition.
Wala.
So ang sa inyo yung mga project ganon.
Mm, saka kana ato pa dong ba?
Yung uh, pamasahe.
Te, pamasahe.
Ang tatay po ninyo walang trabaho.
Kanina nakita namin nagputol ng kamuting kahoy para itanim. Kumusta ang pangbugas-bugas, pang, pang-budget ninyo, pamasahe, pangbalo ninyo?
Kanang kuan usahay na may magpa-drawing sa kuha.
Oo.
Oh na.
Kasi magaling itong mag-drawing.
Oh.
Nya drawing niya.
<laughs> Mag-drawing ko niya, suhulan ko inana mga mga ah, tagaan ko nila suhol niya.
So, oo.
Tapos eh ano budget, i-budget ko sa pag-aaral ko.
Mm.
Maaga akong gumising tapos maaga rin akong pumunta sa eskwelahan dahil nag-budget ako ng pamasahe. Um,
Magkano ang pamasahe sa school?
thirty.
thirty?
Mm, paano pa ito, back and forth.
Back and forth na yung ah, sixty?
Back and forth sixty.
One way thirty, pabalik thirty, sixty.
Mm. Mm.
So napakalaki, no? Oo.
Maglakad lang ako tapos kung merong dumaan na kakilala ko, pasakayin ako.
Oo. Mm.
Tapos walang ano, walang plite.
Malayo yung city, city, city yo.
Sitio Tambungon, oh.
Mm, palagi bang mayroong magpa-drawing?
Hindi naman. Parang ano
Magkano din yung bayad kapag magpa-drawing?
sa ano sa one whole ano, one whole kartolina mga one hundred depende sa sa ibigay nila sa akin.
Mm. Mura lang. Mm.
Ganyan.
Kung sakaling ako magpa-drawing ako sa inyo, bilhin ko. Pwede? Ha?
<laughs>
Pwede? Oo. Kasi si ano, magaling to mag-drawing. Ah, kinikita niyo sa pag-drawing kung mayroong magpa-drawing, yan ang pakasyahin ninyo sa ano, yung yung magbigay ka din kay nanay mo.
Sa Oo, magbigay ko kang mama tapos sa akin din, pero sa aking mga kapatid, si papa, yu- kung may ku- kung may marami siyang isda na makuha, ibenta niya.
Mm. Mm.
Tapos ibigay niya sa aking mga kapatid para may pambaon din sa eskwelahan.
Oo. So ang uh, pangbigas-bigas ninyo, ang pangbugas ninyo nay mao ra nang pangdiskarte-diskarte ni tatay karon nga magkuan, mangmukot ana. Oo.
Mahalinan ko.
Oo.
Usahay po awa po'y labo.
Usahay wala pod inani pod nga sitwasyon, Marbe.
Mahirap kasi pag ganito lang, walang trabaho, parang ano, makasabi lang kami na huminto na lang sa pag-aaral. Ganun. Kasi ang hirap.
Ang problema
Budget sa school at yung ano, sa amin sa pamilya din.
pang-araw-araw na pangailangan, pang-araw-araw na pangailangan ng problema.
Pang-araw-araw rin, oh.
Nya ang pinakaimportante jud dinhi sa balay, unsa man jud pinakaimportante nga kinahanglan?
Kuan, kanang naay bugas.
Mm.
Okay ra og walay sud-an basta naa ray bugas.
Mm.
Nya dapat kuan pod kompleto sad ang pamilya para happy pod.
Mm. So kumpleto kamo dinhi, wala jud mo nagkabulag-bulag.
Mm. Wala.
Kay ingon gyud ko sir nga amo kay sir pait kay sir. Kalisod gian gyud nako. Minta ko ay lang otro kay ang ani sir gian gyud nako. Sa mo ba ni ayaw nung kuan kalisod kay paita nagyan ako may maylog bugas, tungod lang kakaon saksak sa saging. Mao ra gyud na.
Dili ba mo membro sa Porpis na?
Membro sa P S.
Membro sa Porpis.
Oo.
Apil po ka?
Wala na ko'y labot.
Yung tatlo.
Hmm, kanina man duha siguro. Aw, kanina siguro.
Yung dalawa. Membro sa Porpis.
Hmm, kay wa, wala pa ko kahibaw nasud ba ni siya. Wa pa ko kahibaw na
Oo. So naa mo'y makobra pod.
Oh, naa pero dapat bugas niya. Kani pod sila naggastuan ng Boy Scout na daghang maapilan pod.
Mm. So kalabanan jud kapag membro tayo sa Porpis. Yung iba pag kobra wala na, gikaon na daan. Nahitabo ba na? Kanang uh, yung kobrahonon ba inugbayad na lang?
Oh.
Ha?
Kay kuan na na kubra mayo kay napang kwarta na na dan palit og bugas na gamay na lang. Ingon ko, oh, nakadali ra ba nawala sa kwarta eh.
Nga ibayad pod sa utang. Si Marby po ay nakita ko po sa social media, mayroon pong uh, F B account.
Opo.
Nag-vlog po ito si Marby. So yung vlog ninyo is ang pangalan
Vlogger na si Aw.
Vlogger na si Aw.
<laughs>
So ang cute mo doon. Kasali ba kayo sa vlog niya? Pero ang dami mo ng video.
Mm.
Pero konti lang yung views ni ano po. Yung uh, content po ninyo is patawa, mga good vibes. Pero mayroon akong nakita doon sa ano niya, upload niya na sumayaw kayo ng uh, Pearly Shells.
Early shells. <laughs>
Sila si tatay, si nanay, nakita ko doon sa vlog.
Kami natin.
Ubos.
Uh, Pearly Shell ang sinayaw ninyo. Uh, tay, pwede ba pasampol tay?
Ha?
Pwede ba pasampol tayo yung Pearly Shell?
Sayaw
So i-support natin vlogger nga si Aw. Mga sa mga mga kabisaya natin diyan, vlogger na si Aw po. Ito po ilagay ko dito. Yan, i-promote din natin, i-promote, i-promote ka namin ha. Monetize na ba? Mayroon na bang na-open nga tools? Wala pa.
Meron na.
Anong tools na open sa inyo?
Mm, oh.
Oh.
Monetization.
Hmm.
Monetization na yung yung bago.
Opo.
Oh. So ma mayroon ng ads, no? Pero kaso lang walang views na, na mayroon ng ads.
Oo.
So, so ipagpatuloy mo 'yan. Kapag kunti lang yung views, walang kikitain 'yan. Pas, kapag kunti, kailangan mag-viral.
Thousand, thousand,
Maraming maraming views.
Opo.
hundred thousand.
So yan ang advice ko, patuloy lang, huwag kang hihinto sa pag-vlog. Araw-araw mag-upload po kayo para darating ang panahon, makilala kayo, dumami na yung views, views. Ang uh, pag-vlog po, ang ang pinakamahirap yung mag-umpisa, yung hindi ka pakilala. So kunti lang yung manood. So upload lang ng upload kada adlaw, na mayroong manonood o wala, upload lang ng upload. Yung mga kasi pang pag good vibes po yung content nila. Kasama na si tatay at sa nanay. Oo, yung Pearly Shell nila na sayaw. Ipakita ko, ito po, ah, ipakita ko yung sayaw nila ha. Pwede mangopya sa yung video.
Opo.
Oh, ito po, ito po yung sayaw nila. Oh, yan.
Thank you po, <laughs> Sir Rene.
Hmm? Oo. Kuya lang.
<laughs> Thank you po, Kuya Rene.
Ngayon, good news po. Marami pong nakapanood sa ating video at uh, may mga nag-abot para tulong, uh, dagdag bigas at saka siguro makatulong sa pag-aaral nyo, pangbaon, mga project niyo sa school at saka pangbaon din ninyo. Ha? Dodong? So mayroon kaming bigas. Ito po ay galing sa Charity Ladies of Melbourne, Australia. Binalot namin ng plastic dahil sobrang lakas ng ulan kanina. Ito po, twenty-five kilos. Mm. Saka mayroon din kaming tinapay. Mm. Yan. Yan, ito po. Mm. So mayroon kaming tinapay. Nabutan namin sila kanina, kumain ng bayabas. Ano ba yung sauce ninyo sa bayabas?
Mm, asin at sili.
Asin at sili. So ngayon marami tayong tinapay. Ha? Salamat ni Sir Eric anong Teresa Waga.
Salamat mo.
Ba bali two hundred na tinapay, ha?
Salamat.
At saka itong bigas, twenty-five kilos. So dako na ni katabang. Dagdag bugas ninyo, nay. Dako na ni katabang. twenty-five kilos na bigas at uh, one thousand one hundred na cash. one thousand one hundred na cash galing sa Charity Ladies of Melbourne, Australia. Ha? Oo, mayroon pa akong idagdag. Gaya ng sinabi ko para sa pag-aaral po ninyo. Ah, nay, na ako'y dugang. Ah, gamay ra ni siya, pero naot makatabang. Ha?
Masaya po.
<laughs> So ito po. Ya, ganun mo. one thousand, two thousand, eleven thousand, eleven thousand seven hundred.
Salamat. Nya, apit na pod ang birthday ni Papa karong November thirty.
Hmm, Bonifacio, okay.
Oh, sa sunod na araw.
Bonifacio yung pangalan.
Bonifacio. Kaya nga Bonifacio ang pangalan mo, tay.
Hmm.
So ngayong ling Sabado.
Sa linggo. Aw, Sabado.
Salamat.
Oh, so mag ano, magpansit kayo ha. Tay, happy birthday advance tay ha.
Happy birthday, tay.
Birthday tao.
<laughs> Unsa imong ikasulti?
<laughs> Salamat tao sa Ginoo nga na napunta mo nga rin tao.
Oo.
Nga ma, na, ma, makatabang pud mo sa uh, amo nga sa among kalisod.
Happy birthday. Oo. Salamat sa Ginoo tay ha.
Salamat sa Ginoo tao nga ako po mo ampo po ko sa inyo nga tagaan mo taas nga kinabuhi nga kamo hantod sa kahanturan nga naa mo'y kabaskugas lawas ba permente.
Mm. Mm. Salamat kay tay ha. So karon unsa may imong ikasulti?
Karon pa siya po ko kapot ginanig. <laughs>
<laughs> Kaluoy pod. So, twelve thousand lahat yung pera ninyo? twelve thousand, twelve thousand kapin. Mm.
Salamat kaayo. Daghan jud kayong salamat sa inyong tabang, Kuya Rene.
Mm. Mm. Patuloy ka sa pag-vlog ha, kay yung pag-vlog kapag monetize ka, makatabang na sa imong pang-adlaw-adlaw sa pag-eskwela. Kasi first year college pa kayo, gustong magmaestra. So, kung gusto ka mag-vlog, ipadayon jud kay basig mao nay makatabang pod sa imong pag-eskwela. Oo.
Salamat kayo, dako kay nagtabang sa amoa gyud kay nag-goal po ko diri sa among balay nga kuan palit kaning kwarta. Gusto po ko nga palitan na og kanang kuan dinha ah, tab kanang plywood kay ako na kuan kay mahadlok jud ko basig nagbulili ding ungo gabi.
Oo, kasi butas na po yung bahay ninyo.
Hala lapat to pa ato ala hala hinubigil ninyo kay <laughs> tubod man ni.
So yan lang po ha, huwag mo na bilhan ha, baka mayroong mag-sponsor.
Hinubig ra sa.
Malay natin kung sa video natin mayroong mag-abot din para sa pag-repair ng bahay ninyo. At saka yung, yung binigay ko sa inyo, siguruhin mo na ang pangbigas, pangulam at saka mga yung sa school ha.
Opo.
So mayroon tayong dagdag na ano po, bigas. At saka itong tinapay ha. Ah, salamat sa biga, sa bigas twenty-five kilos at saka yung one thousand one hundred na cash galing po sa Charity Ladies of Melbourne, Australia. At saka itong eleven thousand seven hundred, ito po yung mga sponsor natin. Maraming salamat talaga sa inyo. Uh, Ate Nida, Ate Nida sa Athens, Greece. Salamat sa laging uh, pagbahagi sa inyong blessing sa amin, sa amin ni Bro Tata. At ngayon mayroon naman tayong nabigyan. Ate Nida sa Athens, Greece, maraming salamat sa five thousand. Salamat. Si Sir Danilo sa Polomolok Jinsan. Danilo sa Polomolok Jinsan, nagbigay po siya ng three thousand. Maraming salamat, sir. Uh, G T M from Niagara Falls, Canada. G T M from Niagara Falls, Canada. Nagbigay po ng three thousand six hundred sixty-seven. Maraming salamat po sa inyo. God bless sa inyong tanan. Yan po, mayroon naman tayong isang uh, estudyante, isang pamilya na napasaya.
Salamat intawon nga inyo migatagan og dako nga kwarta.
<laughs> Masaya? Oh, ikaw, unsa may kasulti nanay pangbalon?
Salamat intawon nga ning naay makatabang sa amoa sa kuan ning kay kami mahirap po mag ano sa bahay.
Mm. So, eskwela lang gid maayo ha. Bahalag kahit gaano kahirap, patuloy lang sa pag-aaral. Ha? Ikaw, Dodong?
Salamat po nga kuan gitagaan mi sa ninyo og kwarta pang kuan pampalit og kaning bugas o pang Og gamitan sa eskwelahan.
Oh, bili ka ng bi- bilhan mo siya ng notebook ha, yung papel ha. Si nanay, isdog ka rin ay.
Hmm. Ako sir, salamat sir nga. Naing kwarta namo sir.
Hmm.
Salamat kaayo sir sa inyong pagtabang namo nagian namo sir. Salamat kaayo sir. Dakong salamat diri pagtabang nimo ah. Mao gyud na sir ano, salamat kaayo sa inyong pagtabang sa amoa.
Mm.
Salamat sir to pa-check up sa ninyong gi ano Marby kay nang lawas ta na kun kanang lawas ta. Salamat pag-check up. Salamat sir nga karon gidung naa pa gyud ni bugas nga inyong gihatag sa amoa ug kaning kwarta sir gikas ninyo.
Maraming salamat po sa nag-sponsor po sa akin na mapagamot po ako at sa kay Kuya Rene at sa kay Bro Tata. Salamat po sa inyong lahat at salamat sa inyong lahat. Sobrang saya ko po sa inyong lahat. God bless. <laughs> Tinapay po.
Ah,
Maraming
Sir Eric ang
okay.
salamat.
Teresa Waga.
Ah. Ah. Yan guys, naabutan kami ng ulan dito. Napakalakas po yung ulan. So eh, Marby dito ay wala pa iligo ni. Hindi niya ma mawasa. So dala ng pan. Oh. Grabe guys, ah. Tingnan nyo guys ah. So siguro di, <laughs> maglisod na may anig uliron ba? Tingkusog sa ulan. Yan. Yan po mga katikang, habang malakas pa ang ulan, dito muna kami sa loob ng bahay nila sumisilong. Yan po, kitang-kita namin, tumatagas na yung uh, tubig sa bubong. Yan, uh, napakalakas po yung tubig.
Yan, ito po yung bahay nila ni Marby. Guys, pinagtagpi-tagpi na mga plywood yero. So tumulo na daw doon sa loob. Malinis naman ang paligid nila. Yan, mayroon silang uma dyan. Tinaniman nila ng kamuting kahoy na mayroong mga tanim kamuting kahoy. Ito yung C R nila. Saka dito, butas-butas. Yan po. Ito po yung sinabi ni Marby kanina niya. Bumili daw siya ng kahit isang pligo lang na plywood para itapal dito para hindi siya makita kung mayroong sumilip dyan. Yan, oh. Hindi po sa kanila yung lupa. Nakitira lang sila dito sa nakitirik lang sila sa lupa. Yan, ito po, ah, kagutay-gutay. Yan, oh. Ay, again.
Agis.
Hmm. Saka dito rin sila magsaing. Yung saingan nila dito, yung bubong ay ano, sulirap. Gawa sa dahon ng niyog. Hmm.
Saka dito sa loob, uh, ano lang, parang pinulik na plywood. You know? So, pumasok ang ano dyan dito, Marby, mga ahas siguro. Daga, no?
Oh, daga. Meron pang daga dito marami.
Daga? Oo. Kasi open, no?